Magandang umaga po. I'm Marivic Beleta. Please subscribe, please watch. Salamat po. Ang kwento ng buhay. Alam niyo po, marami na po nagpapatawas sa akin na pinapatawas nila ang kanilang bahay dahil meron po raw silang mga nararamdaman na kumakaluskos o kung ano-ano man nakikita nila sa loob ng kanilang bahay. Kaya dapat lang po tayong mga nakatira ay kung meron na po tayo nararamdaman ng mga ganyan po ay kailangan po natin ipa-bless sa pari po o kaya sa mga marunong, sa mga faith healer na totoo po. At pwede rin po niyong gawin yan para sa inyo. Magsindi lang po kayo ng candle, maghagis po kayo ng bigas, lagyan nyo ng asin at mag-pray po kayo. Kasi po, hindi natin po alam kung sila yung nagbibigay sa atin ng negative. Meron din naman minsan nagbibigay sa atin ng swerte. Pero karamihan po sa ganyan ay sakit po ang binibigay. Hindi po maganda ang pakiramdam. Kaya, nasa pakiramdam po yan ng nakatira doon sa bahay na yun. Kaya pakiramdaman ninyo po at gawin nyo po. Ito po yung mga nakikita ko po, yung mga nagpatawas sa akin. Yan yung mga sagabal sa kanilang mga bahay. Nakikita nyo ba yan? Parang may ano pong lumalabas. Mga ganyan. Tawas po lahat yan. At mga ganyan po, mga maiitim na tao po. Nako. Kailangan po tayo mag-ingat at kailangan alagaan natin ang ating paligid. Kung ano ba ang enerhiya ng ating bahay, kung mabigat, gumawa po tayo ng paraan. Pwedeng buksan ang mga bintana at para yung energy ng bahay ay umikot ng umikot. Maganda po yan. O kaya maglagay po kayo ng mga halaman, ng mga buhay sa loob ng bahay. Yan lang po. Salamat po.